Sa mga nanonood sa aking mga vlog na hindi pa nakakakilala sa akin, ako pala si Richard Bareng, ang isang small YouTuber. Kasalukuyan ngayon nakatira dito sa Manila. Dito tayo nakipagsapalaran kasi medyo mahirap ang buhay sa probinsya. Kaya dito kahit maliit lang sahod natin, kahit papano nakakaraos naman. At pa-drive-drive lang. Yan. Kaya salamat sa inyong lahat, sa lalo na yung mga sumusuporta sa ating mga vlog. Sana magtuloy-tuloy. Sana maano rin tayo, ma-monetize din tayo para lalo tayong makagawa ng maraming content. Yan. Nandito tayo ngayon sa terminal. Magsusundo kasi tayo ng ating boss galing ibang bansa. Yung dating taga sundo nasa ibang bansa rin, kaya tayo tuloy nila sabihan na magsundo. Yan. Yan guys, magandang araw sa inyong lahat. Sobrang init sa labas kaya dito tayo sa loob. Buti dito malamig. Sama natin si Ford Explorer. Malaki. <laughs> Malaki. Sarap gamitin. All power. Yung manobela, malambot. Ayan o. Ganda. Malamig ang aircon. Kala ko hanggang tingin-tingin lang ako. Hindi ko rin akalain na ngayon nakakapag-drive na rin ako ng mga ganito. Kaya pag nakasakay tayo, kala nila mayaman tayo. Kala nila sa atin yung sasakyan. Hindi nila alam driver lang pala. <laughs> Ganyan lang. Hintayin lang natin yung tawag kasi hindi tayo pwedeng pumunta doon pag wala pa sila doon sa may bukana. Papaalisin tayo ng guard eh, tsaka traffic. Hirap pumasok. Kaya dito lang tayo mag-abang. Dahil sa sobrang init, dito tayo. Siyempre, nakaandar. Maraming gasto eh, oh. Puno, <laughs> puno pa. <laughs>